Sabihin mo, hindi ka pwedeng ligawan, ha? Hindi pwede.
Hala ma, sinagot ko na siya eh. Anong akala niya? Siya lang nagtitrip?
Aba,
Baliktarin mo yung sikap. Sikap? Pakis? Gusto mo? Loko ka talaga. Pero sige. Oops! Mamaya pa! Episode 2 na! Enjoy your watching!
Iskoy, halika rito.
Ako po?
Oo.
Bakit po, Kuya Putol?
Mukhang iba aura mo ngayon ah. May nakita akong kakaiba sa'yo. Huwag kang mag-alala, Iskoy. Libre na to.
Hoy, Iskoy, libre daw!
Iskoy, tara na! Baka malay mo, may magandang balita para sa'yo. Sige na, big break mo na yan.
Teka, teka. Baka mamaya, sabihin niya, may secret admirer ka dito.
Excuse me, wala akong balak magpahula. Oh, ayaw mo ba malaman kung sino magiging forever ko? Hay nako, magpahula ka na nga lang. Huwag mo ako idamay dyan. Hindi naman ako naniniwala sa mga ganyan eh.
Iskoy, patingin ako ng palad mo.
Sige po.
May taong matagal mo nang hinahanap, ngunit hindi mo pa ito nakita.
Opo, ang tatay ko.
Mukhang totoo nga yung mga hula, Iskoy. Oo nga.
Maganda ang daloy ng palad mo. Yayaman ka, ipagpatuloy mo lang ang ginagawa mo.
Salamat po, Kuya Putol.
Wow! Sana all na lang talaga, Iskoy. Huwag mo kaming kakalimutan kapag yumaman ka na, ha?
Tapos, may babae na lihim na nagkakagusto sa'yo.
Ha? Sino po? Ay, sino-sino? Baka ako. Joke lang!
Grabe, baka si Junina yan.
Hoy, Kel, isa pa, isa pa.
Sino tong kasama mo?
Si Junina po, kaibigan ko.
Siya yun.
Hala! Uy! Kinilig si Pogi, oh!
Anong ako? Ano pang sinasabi niyo? Iskoy, hindi totoo yan. Nag-aaksaya ka lang ng panahon sa kanya. Wala akong gusto kay Iskoy, no? Junina!
Maniwala ka, Iskoy. Hindi ba ako sumasablay sa mga hula ko?
Alam ko naman po yun, Kuya Putol eh. Pasensya na po kayo sa kasama ko, ah. Di po kasi naniniwala sa hula eh.
Kuya Putol, pwedeng magpahula din ako para malaman ko kung sino yung makakatuluyan ko in the future. <gasps> Huy!
Kaya nga, malay mo, nasa tabi mo lang yung hinahanap mo.
Oh, alam mo na, Kel, ah! Ah!
I miss you too.
Okay.
Junina, akala ko ba ayaw mo na dyan kay Jad?
Hindi po, ma. Si Iskoy to.
Eh bakit parang kinikilig ka dyan?
Hindi po, ma. Parang nanliligaw na po kasi siya sa akin eh.
Ha? Teka, teka, teka. Anong nanliligaw? Sabihin mo, hindi ka pwedeng ligawan, ha? Hindi pwede.
Hala, ma. Sinagot ko na siya eh. Anong akala niya? Siya lang nagtitrip?
Aba, baka mas lalo ako dapat mag-alala. Eh kasi pareho kayo nagtitrip lang. Ninay, pag nalaman ng daddy mo na pinapayagan na kita mag-boyfriend, malalagot tayo parehas. Bata pa kayo ni Iskoy, kaya hindi pwede, anak. Pero anak, salamat ha, dahil honest ka kay mami. Sana di ka magtampo sa akin. Baka mamaya di ka na magsabi ng sekreto mo sa akin, ha.
Hindi po, ma.
Pero, hindi kayo pwede lumabas ni Iskoy na kayong dalawa lang, ha. Naintindihan mo ba yun, anak?
Opo, Mami.
Pero kung gusto ka niya dalawin, pumunta siya dito sa bahay, ha?
Thank you po, Mami.
Talagang anak ko. O sige na, magluluto pa ako, ha?
Sige po, Mami.
Okay. Nabanggit ba ni Junina sa'yo na meron akong rules? At huwag kayong gagawa na ikakagalit ko, Iskoy, ha? Kasi isusumbong kita sa nanay mo pag nagkataon.
Magmula nung gabing iyon, madalas nang dumalaw-dalaw sa amin si Iskoy. At hindi ko namalayan na hinihintay ko na ang mga sandaling makasama siya. Sinunod ko ang gusto ni Mami na wag muna masyadong magseryoso pagdating sa love. Nag-work naman sa amin ni Iskoy, chill lang kaming dalawa. Kaya lagi kaming masaya sa bahay na kasama ang mga tropa.
Oh, 3 ah! Oh, finish na ako!
Ang swerte mo naman, o ako na ah!
Uy, 1!
1?
Ladder! Finish na din ako!
Ay, dayaan to, te. Ang swerte niyong dalawa. May meaning ba to?
Wala sa ganun yun, Kel. Oh, ako na ah. Uy, 6! Mukhang finish na din ako ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Finish!
Wow, ang galing mo naman, Yanti. Swertihan pala to ah. Sana makakuha ko ng 5.
Wow, 5! 1, 2, 3, 4, 5! Finish na ako!
Ano ba yan? Ito ah, pag hindi pa talaga to nanalo, ewan ko na lang sa inyo. Hala, 4!
Alakel, talo ka na naman.
Hindi ako talo-talo. Nagkatakata man tong babaeng to. Hindi naman siya nandito kanina, nandito siya.
Oh, ayan ha. Talo ka na naman, Kel. May consequence yan.
Hala, hindi to totoo. Hindi to counted. Natalo ako.
Excuse me, talo ka na. Consequence! Consequence! Sige na, Kel. Consequence ka muna. Sige na!
Fine. Anong consequence?
Kailangan mo sumayaw ng Ebatadan sa rooftop.
Okay, game. Para sa inyo mga ate. Let's glow.
Glow talaga, ha?
Oo nga eh.
Alam mo ba? Mahal mo na! Wala tayong magagawa, mahal mo na! Eh, batadan! Eh, eh, batadan! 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 Grabe, Kel! Ang galing mo pala sumayaw!
Thank you!
Bakit hindi ka na lang mag-basketball? <laughs> Oo nga, para kasama mo si Jad.
Ew! Ang harsh niyo sa akin. Tara na nga!
Tara!
Nagawa ko na yung consequence niyo ah.
Tara na!
Grabe! Ang galing mo pala sumayaw, bro!
Siyempre, kapag jowa mo na si Janina, dapat may entertainment value ako. Oh, ba't bigla kayong tumahimik?
Guys, may sasabihin sana kami ni Iskoy. Oh my gosh! Rihanna the best na!
Dali! Huwag niyo kayong bitinin!
<clears throat> Kinausap na namin ni Janina yung mga magulang namin.
At anong sabi? Anong sabi? Pinayagan na kaming maging kami.
Hoy, wag ka masyadong OA! Sila na talaga!
Hindi nga! Mag-jowa na kayo? Totoo ba to?
Oo guys, official na.
Naku, lagot! Siya na ang may love life. Paano na kami ni Yonsi? Single na forever.
Uy, Kel, huwag mo idamay. Marami akong pas, no?
<laughs> Ang saya naman! First official, complete ng tropa, best, deserve mo yan. Congratulations! Proud na proud ako sa'yo. Bless mo na bago mo ako maiyak.
Salamat, Kylie.
Pero, priority pa rin namin ang study At tropa, walang iwanan.
At promise ko na aalagaan ko si Junina kahit anong mangyari.
O siya, ilabas niyo na. Toast tayo. Cheers!
Cheers!
Para sa
Bagong jowa ng bayan!
Finally, nasabi na rin namin sa tropa kung ano meron sa amin dalawa ni Iskoy. Mahirap din kasi nang may tinatago, kaya importante na alam din ng tropa.
O mga anak, merienda muna kayo. Kumusta ang bonding?
<laughs> Ang bongga, parang may pa-children's party ang atake.
Ang bait niyo po talaga, tita.
Oo naman, pag friends sa mga anak ko, friends ko na rin. At syempre, support si mami sa relationship niyong dalawa.
Talaga, ma? Salamat po, tita.
O basta, may rules ha. At hindi puro kilig lang ha. Dapat may disiplina din.
Ay, gusto ko yan. May rules parang tropa contract.
Rule number 1, walang papalya sa school ha. Grades muna, bago date ha.
Yes po, promise.
Copy, ma!
Rule number 2, walang secret lakad ha. Dapat alam ko kung nasaan kayo, lalo pag gabi na.
Solid! Safety first!
Rule number 3, no PDA na sobra-sobra sa harap ng bahay ha.
Ah, Tita, what is the PDA means?
PDA, Public Display of Affection.
Ah, sorry po, tita. Kala ko po kasi pwedeng dalhin sa altar. Char! <laughs> Oh, narinig mo yon, Iskoy. Bawal ka daw magpaulan ng rosas dito, ha?
Noted po, tita.
Ma, wag ka nga po. Hindi naman po kami ganun eh.
Shush! Shushera.
Oo nga.
At ang pinaka-importante, rule number 4, pag may problema, huwag itago. Diretso kay mami ha.
Ah! Ang bait ni Mami!
O siya, enjoy nyo na yung merienda. At ikaw, Iskoy, welcome ka dito ha.
Opo, tita. Mahalaga po si Junina sa akin at igagalang ko po ang mga rules niyo. Ma, love you!
Love you too, anak. Love ko kayong lahat.
O diba? Ang bongga, marami na namang maiinggit. Ikaw na ang may supportive na mami. Iskoy, dapat habang bata pa tayo, nagsisikap na tayo ah.
Oo nga, kailangan natin magsikap.
Oh, bakit kang ngumingiti dyan?
Wala lang. May naisip lang ako.
Ano naman yun?
Baliktarin mo yung sikap.
Sikap? Pakis?
Gusto mo?
Loko ka talaga. Pero sige.
Oy, ano yan?
Mami Tina yan! Sorry kung natapakan yung pagka-love team niyo, ah.
Nandyan ka na, di magmamadali. Ikaw lang ang katabi hanggang sa ang buhok ay pumuti.
Video, kwento, laging masaya. Si Boss Iskoy, hatid ay tuwa. Click mo yan, sabi ni Boss. Share mo rin, sabi ni Boss. Si Boss Iskoy, laging bida. Hatid niya'y saya sa bawat